At syempre mga kaibigan, kasama po natin live na live dito sa Hot T V si Mister Dingdong Dantes.
Hi, ate. Hello.
Hello, Dong! Ayan, syempre, malapit nang matapos ang Pahiram ng Sandali.
Sandali.
Controversial na controversial ako dyan sa <laughs> title na yan. Pahiram ng Sandali, last, ano na to, no? Ito na yung last, uh, last five days.
Oo, last uh, last five days mula Monday hanggang Friday. Oo.
O, how does it feel na finally nakatapos ka ulit ng isang soap?
Nakakalungkot kasi we started nung November, tapos uh, syempre um, kakaiba rin yung experiences namin sa cast kasi hindi madali yung mga roles na ginampanan namin.
Mm. Yes. Yes.
Ang, ang kagandahan doon, from the start hanggang ngayon, eh, sinusuportahan namin ang isa't isa. And uh, uh, like ako in particular, I've learned so much dun sa mga nakatrabaho ko.
Yes.
And uh, that, that's something that uh, talaga mahirap kalimutan talaga.
Hindi. At saka kasi the story itself is different. Di ba, hindi pa natin yun napapanood masyado, hindi masyadong natatackle, especially sa, kahit nga movies eh, hindi masy- di ba yung ganong ah, relationship, di ba?
Sa movies, maaaring meron, pero sa T V, oh, bihira talaga.
Maaring, oo, hindi masyado eh. So, yes.
It's very, it's very complex, uh, it's very unique.
And also,
Pero it happens in real life.
and also, it's your first time to work with Lorna Tolentino.
That's right. Oo. Sobrang, uh, I'm very honored na nabigyan ako ng pagkakataon to work with uh, such great actors and actresses. At uh, sobrang thankful po ako doon.
Yeah. Anong hindi mo makakalimutan? Anong memorable for you dito sa soap na ito?
Lahat eh. Magmula nung nagsimula kami noon, um, kasi gaya nga sabi ko kanina, hindi madali yung mga ginagampanan naming mga roles.
Mm-mm.
Pero yung uh, nakikita ko parati, let's say, when I'm on the scene, let's say kay Miss L T, kay Brother Bo, uh, nakikita ko yung professionalism nila, ang dami kong natututunan sa kanila.
Mm-mm. Yes. Mm-mm.
These things talaga I will, I will never forget.
Oo. Iba din yung makatrabaho mo talaga yung mga datihan na eh, no? Iba din talaga eh. At saka syempre, mga idol, mga superstars.
Mga idol talaga, mga idol. Uh, eh, I, I, every day I learn from them. Even kila Christopher, Christopher Martin, lahat, uh, kay Neil Ryan Sese, lahat po, kay Max Collins.
Yes, oo.
Ang dami ko pong natututunan sa kanila.